Hello guys, andito na naman tayo sa bagong episode ng Pinoy Movies Then and Now, at ang pelikula natin ngayon ay ang Agila ng Maynila, isang action at crime movie na pinalabas noong 1988. Halika't tignan natin ang mga edad at totoong pangalan ng mga paborito nating artista sa taon na inilabas ang pelikula at sa taong kasalukuyan. Guys, bago natin simulan ang video, please like, share and subscribe, salamat. Mauro Reyes, edad noong pinalabas ang pelikula 49, ginampanan ni Ronald Allan Kelly Poe, na pumanaw noong 2004 sa edad na 65, dahil sa stroke.
Victor, pakinggan mo ko. Ikaw ay isang mabuting pulis. Huwag kang hihinto sa pagbibigay ng magandang halimbawa. Ipakita mo ang tao at makikita nila ang batas. Dahil ang kapakanan ng tao ang pangunahing batas.
Mrs. Reyes, edad noong pinalabas ang pelikula 20, ginampanan ni Louella de Cordova, edad ngayong taon 56. Frisco Tabayente, edad noong pinalabas ang pelikula 56, ginampanan ni Victor Sunico Diaz, na pumanaw noong 2006 sa edad na 74.
Panyero naman, binastos mo ako ron. Ano ba nangyari? Meron palang raid, hindi mo man lang ako tinimbrihan. Baka hindi mo alam kung ilang milyon na nawala sa akin ron. I lost millions, Panyero. Millions! Dapat mo lang ako bigyan ng proteksyon. Hindi maliit na halaga ang binibigay ko sa iyo at sa mga bata mo. Bigyan mo naman ako ng konting konsuelo.
Lolo Intoy, edad noong pinalabas ang pelikula 61, ginampanan ni Angelito Castro Anzures, na pumanaw noong 1995 sa edad na 68 dahil sa natural death. Gina, edad noong pinalabas ang pelikula 47, ginampanan ni Lucita Soriano Adriano, na pumanaw noong 2015 sa edad na 74 dahil sa cardiac arrest. Captain Victor Labrador, edad noong pinalabas ang pelikula 49, ginampanan ni Jose Maria Marfort Asuncion, na pumanaw noong 2003 sa edad na 64 dahil sa stroke.
Naiipit ako sa pagitan ng aking tungkulin at ng aking pansariling damdamin. Ang gumugulo sa aking isipan ay kung ano ang namamagitan sa inyo ni Coronel. Inuutos ng aking tungkulin na ikaw ay dapat kong dakpin. Ngunit sinasabi ng aking damdamin ang utang na loob sa iyo.
Palalampasin ko ang pagkakataong ito. Pero maaari sa ilang saglit, umiral ang aking tungkulin. Alam ko naunawaan mo ako, Mauro.
Nehemia, edad noong pinalabas ang pelikula 21, ginampanan ni Encar Benedicto, edad ngayong taon 57. Bagong Busangol, edad noong pinalabas ang pelikula 59, ginampanan ni Gavino Maximo Teodosio, na pumanaw noong 1997 sa edad na 68 dahil sa heart failure.
Pare ko, sino naman ako para kainitan mo? Wala naman ako atraso sa'yo. At saka, small time lang naman ako. Barya-barya.
Sisiw lang ako, pare ko. Gaya ngayon, going straight na ako.
Tado Santos, edad noong pinalabas ang pelikula 60, ginampanan ni Mario Escudero, na pumanaw noong 2004 sa edad na 76.
Yung ginawa ko sa eroplano, para sa akin, yun ang pinakapulido kong trabaho. Kanya lang, maraming nadamay na walang kasalanan. Totoo, Dado. At kasama ang pamilya ko sa pagbagsak ng eroplanong yan.
Castro, edad noong pinalabas ang pelikula 56, ginampanan ni Francisco Bustillos Diaz, na pumanaw noong 2011 sa edad na 78 dahil sa komplikasyon dulot ng pneumonia.
Sino?
Si Dado Santos! Isa si Rene Heria!
Saan ko siya matatagpuan?
Sa Saraon! May pwesto siya ron eh! Reyes! Paano ako? Kalagan mo muna ako! Ah! Reyes! Kalagan mo muna ako rito!
Butch Ariola, edad noong pinalabas ang pelikula 41, ginampanan ni Ricardo Martinez Tampadong, edad ngayong taon 77.
Well, well, well. You look at yourself. You look so fresh. You look so fresh on this beautiful Monday.
Thank you, sir.
At siyempre, kung masaya ang simula ng araw, matatapos ito na masaya. And that is good. That is good for our business. Right, ladies?
Right, sir.
Castro's Goon, edad noong pinalabas ang pelikula 44, ginampanan ni Rene Domingo Hacan Sr., na pumanaw noong 2014 sa edad na 70 dahil sa natural death.
Emong, edad noong pinalabas ang pelikula 60, ginampanan ni Prudencio Valdivia, na pumanaw noong 1997 sa edad na 69, dahil sa cardiac arrest.
Oo! Tinutukan akong ganyan. Pinari ko ng kanan. Binigyan ko ng kaliwa. Bagsak!
Tinuluyan mo, Emong?
Pinatawad ko. Naglulumuhod. Umiiyak. Saka bata.
Kumusta naman yung mga chikas?
Basta chikas, kabayan. Busog na busog. Punong-puno. Basta dumating ang 3:00 ng madaling araw. <laughs> Mamumulot ka ng bulaklak sa kalye. <laughs>
Frisco's Goon, edad noong pinalabas ang pelikula 51, ginampanan ni Nonoy de Guzman, edad ngayong taon 87. Lieutenant Tuazon, edad noong pinalabas ang pelikula 38, ginampanan ni Eddie Tuazon, edad ngayong taon 74.
Sir, sino yung Teniente Mauro Reyes?
Dating opisyal, dating okasal.
Di ba matagal na wala sa serbisyo yun, sir? Mula nung mamatay ang asawa at anak niya sa aksidente sa eroplano? Naging palaboy-laboy. Wala nang gana sa buhay.
Colonel Ernesto Garriga, edad noong pinalabas ang pelikula 54, ginampanan ni Charlie Wahib Valdez Davao, na pumanaw noong 2010 sa edad na 75, dahil sa colon cancer.
200,000 piso ang ninakaw sa bangko. Pero sa isinabit na report, 100,000 piso lamang ang naibalik. At yung nawawalang 100,000 piso ay nakuha sa locker mo.
Sir, alam niyo naman na ang lahat ng yan ay isang frame-up.
Bargoon, edad noong pinalabas ang pelikula 41, ginampanan ni Ernie David, na pumanaw noong 2001 sa edad na 54, dahil sa kanser sa lalamunan. Pepe, edad noong pinalabas ang pelikula 7, ginampanan ni rr. Herrera, edad ngayong taon 43.
Agila! Agila!
Nita, edad noong pinalabas ang pelikula 22, ginampanan ni Gwen Avila, edad ngayong taon 58.
Aling Rita, edad noong pinalabas ang pelikula 57, ginampanan ni Alma Lerma, na pumanaw noong 2016 sa edad na 85, dahil sa cardiac arrest.
Ayop ka, Mauro! Kitang-kita ba nangyari? Hindi mo kami tinulungan! Anong klaseng tao ka? Duwag! Duwag! Duwag ka!